Kapatid, nandito muli ang ating mga manggagaw, kamanggagawa. Nandito uli si Brother Rene Nero at si Bra- uh, Sister Nida Candelario at Sister Teresita Dinya. Yan po ang mga manggagawa ng ating pong Panginoong Diyos sa araw na ito. Ating pong patuloy na pasalamatan ang ating mahal na Diyos dahil binigyan tayo ng pagkakataon na kanyang maging manggagawa sa kanyang bukiran ngayong araw na ito. At binigyan tayo ng lakas ng buhay upang gamitin sa kanyang malapit ng magtatapos na gawain. So muli mga kapatid, ang ating pong tagapagsalita ngayon sa mga pasahero ng bus, walang iba, si Brother Rene Nero. At siya ang pinagkatiwalaan ng Diyos na magbahagi ng salita ng ating Panginoong Diyos sa mga tao ng nangangailangan ng kaligtasan at pag-asa. So dalangin po natin, sama niyo kami na ang aming paggawa, ang ating paggawa sa gawain ng ating Panginoong Diyos ngayong araw na ito ay magtatagumpay mga kapatid. Kaya tayo po ay patuloy hihiling ng gabay, patnubay ng banal na Espiritu upang ang mga salita na ating pong dadalhin sa kanya, sa mga tao, ay magbigyan natin o maibigay natin ang lahat ng kaluwalhatian sa kanyang pangalan. Okay, tayo po ay dadako na sa panalangin. Hilingan natin si Sister Teresita na manalangin. Okay, sis?
Manalangin tayo. Mga banal, sa umagang ito kami nagpapasalamat. Kami ay hayo upang mangaral sa bus.
Yes, Lord.
Pagpalain mo ang team na ito, Panginoon, sa oras na ito, at nawa ang iyong banal na Espiritu ay magiging kasama namin, mag-protect sa amin at uh, magbibigay sa amin ng iba yung kasiglahan habang kami ay nagbibigay ng pabalita ng langit sa mga tao.
Mm. Yes, Lord.
Salamat, Panginoon, sa iyong pangako na ikaw magiging kasama namin. Salamat sa pagpatawad kung saan kami nagkulang sa inyo. Lahat ng ito aming hinihiling, alang-alang lahat, sa banal na pangalan ng aming Panginoong Yesus.
Amen. Okay, mga kapatid, ating pong patuloy na hihiling o hilingin na ang Diyos ay lagi nating kasama sa paggawa ngayong araw na ito.
Purihin ang Panginoon.
Purihin ang Panginoon.
Sa bawat isa sa atin, mga kapwa namin mga pasahero. Kami po ay mga misyonary ng Seventh-day Adventist Church. Kami narito upang magbahagi ng mga salita ng ating pong mahal na Diyos. Kami kapwa din po ninyo mga pasahero, namamasahe din sa mga upuan na aming pong upuan. At yun din, kami po ay patuloy na nagpapasalamat muna sa ating pong mahal na Diyos at ganoon din sa ating pong conductor at driver na patuloy po binibigyan tayo ng pagkakataon na makabahagi ng mga salita ng ating pong mahal na Diyos. Kami po'y apat na magkakasama ngayon, mga minamahal.
Aming mga pasahero. At inyo pong nakikita, mayroon pong nag-video camera sa amin. At kung kayo po ay nagnanais na hindi makunan ng uh, video, maaari po ninyong itago ang inyong pong mga sarili sa pamamagitan po ng pagyuko po ninyo. At kung nais naman po ninyo makita ang inyong pong mga magagandang ngiti, maaari po ninyo iharap ang inyong pong mga mukha sa pamamagitan po ng pagtutok at sundan po ninyo ang ating pong mga video sa ating pong Bus Preaching Ministry, sa ating Facebook page at ganoon din sa YouTube. At gayon din naman sa kasama po natin si Brother Rene Nero, pwede po ninyong sundan sa Facebook po niya. At mga kaibigan, ang ating pong mga kasama ay magsasalita sa pamamagitan po ng salita ng ating Panginoong Diyos. At pangungunahan po ito ng ating kasama si Brother Rene Nero. Mga kaibigan, tayo po ay yumuko muna para sa ating pong panalangin. Mahal naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito na kami ay makapagbahagi ng inyong pong mga salita. Samahan po niyo kami na maunawaan ang aming ang inyong pong mga salita at kami po ito maibahagi ng ayon sa inyong kalooban. Ito po ang aming hiling. Ingatan ang lahat ng mga kapwa naming pasahero sa loob ng bus na ito. Gayon din naman po ang driver at conductor na sila'y makaranas ng magandang biyahe sa buong maghapon na punong-puno ng pagpapala mula sa inyo, Diyos. Salamat sa inyo pong pagdinig sa aming dalangin. Ang lahat ito hiling namin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Mga minamahal naming mga kaibigan at mga kapatid, amin pong ipauna sa inyo na kami po ay hindi manghihingi sa inyo ng offering o magbabahagi ng mga sobre upang kayo'y hingian ng mga offering. At kami maglilingkod ng libre at mamahagi ng mga pamphlets na ito po ay inyong babasahin at inyo pong madala at di makalimutan ang mensahe ng ating mahal na Diyos. God bless sa ating lahat at ating pong pakinggan ang salita ng Diyos.
Hayag ang Panginoon, ang mga kapatid, na pabalita na mabuting balita na walang hanggan upang ibalita sa lahat ng mga tao na nananahan dito sa lupa, sa bawat angkan, wika at bayan, na ito ay nais kong dalhin sa inyo, mga kapatid, ayon sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata labing-apat, ang talatay anim at pito, ganito po ang sinasabi. At sinabi niya na malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya sapagkat dumating na ang panahon ng Kanyang paghatol at magsisamba kayo sa Diyos na lumikha ng langit, ng lupa, ng dagat at ng mga bukal ng tubig. Opo mga kapatid, mga kababayan, mga kaibigan, Ang mga tao ngayon ay tinatawagan na ng Panginoon na magkaroon na ng takot sa Diyos at magbigay na ng kasiyahan sa Kanya sa dahilan dumating na po ang panahon ng pagsusuri at pagsisiyasat ng ating Panginoon. Sapagkat nasusulat po mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan, sa pagbabalik lamang ng ating Panginoon, dalawang uri ng tao ang kanyang dadatnan, yung mga maliligtas, yung mga mapapahamak, di masunurin, di masuwayin. Sapagkat ang ating Panginoon ang nagsiya'y nagkatawang tao dito sa mundong ito upang tubusin ang tao sa, sang, sa kanilang kasalanan at bigyan ng pag-asa, ay nangakong siya'y muling darating upang kunin ang lahat ng nananalig at sumasampalataya at maipagkalooban ng buhay na walang hanggan, na walang hirap, walang sakit, walang problema at walang kasalanan sa panahong yaon. Mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan, ang panawagang ito ng Panginoon ay para sa ating lahat. Ang tinatawag na panawagang magkaroon na ng takot sa Diyos ay panawagan upang ang mga tao ay maging seryoso na sa kanilang espiritual na kalagayan. Ang pangunahing dahilan kung bakit ang kriminalidad at ang kasamaan ay laganap sa ating kapanahunan sa pingka, lahat, halos lahat, kalakang bahagi ng mga tao ay ala ng takot sa ating Panginoon. Ala ng takot gumawa ng kasamaan at kayabangan at lahat ng mga kaswailan sa harap ng ating Panginoon. Kung kaya hindi na nakapagtataka ang mga kalamidad na pinintulutan ng Diyos na mangyari sa huling kapanahunan ito, mga kapatid at mga kababayan. Ang Biblia ay nagpapahayag ng pagkata- pagkatakot sa Diyos ay pasimula ng karunungan hinggil sa pagkaalam ng salita ng Diyos. Ang pagkatakot sa Diyos, kamuhian ang kayabangan, kasamaan, masamang pamumuhay. At ang ibig sabihin pa ng pagkatakot sa Diyos ayon sa aklat ng Ecclesiastes, Kabanata labing dalawa, talata trese katorse, ito ang kabuuan ng lahat ng bagay, lahat ng nakarinig, ikaw ay matakot sa Diyos, sundin ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Opo, mga minamahal na mga kababayan, mga kapatid, mga kaibigan, ang bawat isa sa atin ay may tungkulin sa isa't isa. Ang mga magulang may tungkulin sa kanilang mga anak, ang mga anak may tungkulin sa kanilang mga magulang. At ang pamayanan may tungkulin sa pamahalaan at ang pamahalaan may tungkulin sa pamayanan. Subalit higit sa lahat ng bagay po, mga minamahal na mga kababayan, mga kapatid, mga kaibigan at kapas, kapwa kapasahero, ang bawat isa sa atin mayroong tungkulin sa Diyos na walang iba kundi ang sundin ang kanyang mga utos. Ang sabi ng Panginoon, ibigin niyo ang Diyos ng buong puso niyo, buong kaluluwa, buong pag-isip at buong lakas niyo.
At ang pangalawa ay ibigin niyo ang inyong kapwa gaya ng sa inyong sarili. Sa dalawang utos na ito'y nauwi sa buong kautusan. Anong kautusan na yon? Sabi ito ang pag-ibig sa Diyos nating tuparin ang kanyang mga utos. Gaya ng nasusulat sa sampung utos sa aklat ng Exodo Kapitulo twenty, talatay tres hanggang labing-siyete. Ano po ang sabi ng Panginoon? Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos sa aking harapan, sabi ng Panginoon. Ano man pong higit na pinapahalagahan natin na nakakabawas at nakakahadlang sa paglilingkod at pagsamba natin sa ating Panginoong Diyos ay nagiging Diyos-Diyosan po natin yun. Ang Biblia ay nagpapahayag ah, ang ganito mga pangungusap ng ating mga buhay, mga kapatid, mga kababayan, mga kaibigan, at mga kapasahero. Ano po ang sabi sa pangalawang utos ng Diyos? Huwag kayong gagawa ng mga larawang inanyuan, nakawangis ng nasa langit, ng nasa lupa o nasa ibabaw ng lupa. Huwag niyong luluran, ni paglilingkuran, ni dadalanginan. Mahigpit pong ipinagbabawal ng ating Panginoon Diyos ayon sa kanyang kautusan ng paggawa ng mga imahin at mga rebulto na dinadalangin at pinaglilingkuran. Ayon sa banal na kasulatan, yan ang sabi ng Panginoon, mga kapatid. Kaya nga sabi ng ating Panginoon Jesucristo, kung ako'y inyong iniibig, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Ito ang pag-ibig sa Diyos na sundin ang kanyang mga utos. Ano pong pangatlong utos ng Diyos? Ang sabi sa Exodo Kapitulo twenty, huwag ninyong babanggitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan, sapagkat hindi aariing walang salang sino mang bumanggit sa kanyang pangalan.
Okay mga kapatid, tayo po'y kakain na sa masustansyang pagkain, pagkain ng mga lingkod, mga anak ng Diyos na mga banal. Ah, pagkatapos na magmangaral, ay ito na ang hinandang pagkain ng Diyos para sa amin. Yan, yan si Sister Dinya at dito si Sister Nida.
Amen. Yan. Ganda ng presentation.
Ang speaker, si Brother Rene Nero, yan. Ang inyong tagapagsalita, si Brother Joel. <laughs> Tayo kakain na, manganalangin tayo. Panginoon naming Diyos, mapangyarihan po kayo sa lahat. Salamat po ng marami sa inyo pong pagtugon, sa aming pong mga panalangin na kami ay inyong sinamahan sa loob ng bus, pag-akyat sa bus, pagbaba ng bus, paglakad sa mga daanan, kami inyong pinoproteksyonan. Maraming salamat o Diyos dahil ang inyo pong mga lingkod ay inyo pong iniingatan habang gumagawa sa inyo pong gawain. At ngayon, narito rin sa aming harapan ang pagkain na para sa aming katawan, sa pisikal na aming uh, pangangailangan araw-araw. Maraming salamat po nito at patuloy naming hinihiling na patuloy niyong basbasan ito magbigay sa amin ng mabuting kalusugan, kalakasan, kasiglahan ng pananampalataya sa inyo. Mang Banal, dalangin din po namin na ang lahat ng mga manggagawa po ninyo, lalo na ang mga sumusuporta sa inyo pong gawain, inyo din pong pagkalooban sila ng pagkain at lahat ng inyong mga anak. O Diyos, salamat sa inyong pagdinig. Patawad sa aming mga kasalanan na gawa. Ito pong aming hiling sa pangalan ng Panginoon Hesus. Amen.
Ako, mga bata.
Hindi, hindi man yun sumasabay sa pagkain namin, kaya ang pagkain namin ay ayaw mong kumain ng mga masustansya yun.
Mm.
Mm-mm. Gusto lang kainin ng mga pagkain walang sustansya, pero masarap.
Ganun lang yan. Masasarapan sila.
Sa Quezon City kami nung ano, Friday. Ako, ang pagkain. Chicken na inasal.
Nako.
Tapos ang buti lang may fish fillet na hindi, kapiraso lang, ganun lang kalaki.
Isda. Ah.
<laughs> Pero yung chicken maba. Sabi ng, ay, hindi kasi kumakain yan. Sabi niya. Sabi niya, ma, kumuha ka na lang, ibigay mo na lang sa akin. Mm. Nahiya naman ako sa sige, sige, sabi ko. Pagdating ko, oh, ayan, kunin mo na to. Kasi ang sauce niya, kakakat.
Tamis no?
Oo, alam mo, hindi naman siya mataba, lakas kumain.
Mm-mm.
Ito, ang pinyang ito, isang piraso lang itong napakalaki. Dala ni Brother Rene, galing tanim nila doon sa Laguna.
Okay, no?
Mm-mm. Halos tatlong plato.
Sobrang laki talaga.
At saka matamis siya.
Mga papaya ang dami.
Sobrang tamis kasi naman yan. Ante, kasi tingnan mo yung ulam namin mga kapatid, oh.
Ito mga
Vegetarian.
ready for translation diet.
Sariwa.
<laughs>
Hindi. Minsan nag-ano kami sa church, nag-anniversary, ang pagkain Daniel's Diet. Kaya lang merong ano lang halo doon, no? Ang hindi lang Daniel nakahalo doon yung whole, whole wheat bread.
May kanin pa dito sa kaldero, bro, ha?
May whole wheat bread. Pero karamihan talaga, ano talaga, raw.
Mm.
Ay, maganda naman sa ano. Maghapon kami sa church, hindi mo nagutom. High fiber.
Asan nga?